Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Yun yung ano doon.
Aray ko po. Oh.
Ngayon, uh, merong sabi doon, no, yung uh, second paragraph noong section one, ang sabi doon, yung eligibility raw para sa tatanggap ng eighty, eighty-five, ninety, ninety-five at one hundred ay one year lang.
Mm.
So merong epekto yan doon sa one zero eight six eight. Kasi yung one zero eight six eight, pag ikaw ay one hundred years old, uh, three years ago, qualified ka pa din.
Oo.
Eh, di ba? Pero ito, dahil dito sa amendment na ito, na ang sabi one year lang yung eligibility mo, kapag ikaw ay one hundred two na ngayon, ay hindi ka na pwedeng tumanggap noong ano, noong one hundred thousand unless maglalagay ng uh, transitory provision yung N C S C doon sa gagawing I R R.
Oo, oo. Nako, one hundred one na. Oo, okay, one hundred one. Ah, one hundred two. Ayo, eh, ano ko, eh, anong ibig sabihin nito? Eh, kahit na pala, one, ma- malas mo kung one hundred two years old ka, sapagkat hindi mo matatanggap yung sinasabing one hundred thousand pesos?
Yun ang ano, kasi ang naka-, nakalagay nga dito sa second paragraph ng amendment niya, ang sabi, yung eligibility para sa eighty, eighty-five, ninety, ninety-five at one hundred years old ay one year lang.
Oo. Mm.
So, ibig sabihin, kung nag one hundred two ka pagka-effective na yung batas, ay hindi ka na eligible doon sa one hundred thousand, di ba?
Mm. Mm. Opo.
Unless, unless gagawa ng transitory provision yung uh, I R R na gagawin ng N C S C na ilalagay doon na yung mga uh, sasakupin noong one year eligibility only ay yung mga nag one hundred lang after the implementation or after the effectivity of the law.
Mm. Ah, ah, malungkot na balita. Sa halip na matuwa ako eh, mukhang nalungkot tuloy.
Hindi naman, hindi naman, hindi naman, hindi naman siya malungkot kasi naiintindihan naman ng mga commissioner yon. So, I'm sure, pagka gumawa ng I R R ang N C S C, ilalagay yung provision na yon na yung eligibility require, uh, limit na one year ay para doon sa lamang sa mga bagong magiging one hundred years old pag effective na yung batas.
Mm. Oh, ah, hindi kaya ng I R R yun hong nakalagay doon na ah, kung ikaw ay eighty-one years old, mag-aantay ka ng apat na taon para makakuha ka ng supposed to be pag second tranche mo na yun. Pero minalas ka, naging mas matanda ka kaysa sa batas ngayon, eh four years old ka pa na mag-aabang, ah, four years ka na mag-aabang, ibig sabihin yan, hindi mababago yung batas na yan sapagkat eh, ng, sa pamamagitan ng I R R, sir?
Hindi, hindi. Yung I R R kasi, i-define lang niya kung paano i-implement.
Mm.
Pero you cannot, ano, meron tayong dictum eh, di ba? Water cannot rise higher than the source. Ang sabi ng batas, yung eligibility mo ay one year lang.
Okay. Mm.
So, hindi pwedeng baguhin ng I R R yung nakaprovide na yun doon sa batas na ang eligibility mo ay one year lang.
Mhm.
Ang sinasabi ko, isinama kasi yung one hundred years old. Di ba? Doon sa one zero eight six eight, yung original na centenarian law, walang nakalagay na pagka one hundred, lumagpas ka ng one year from one hundred, eh hindi ka na pwedeng tumanggap.
Mhm.
Di ba?
Mhm.
Kasi wala naman yung one year eligibility requirement o uh, el- eligibility limit. Pero dahil nga dito sa provision noong uh, uh, second paragraph noong section one noong R A one one nine eight two, uh, kailangan ngang linawin ngayon ng N C S C na ang papasok lamang doon sa one year limit for eligibility ay yung magiging one hundred years old pa lang ngayong magiging effective yung batas. Ibig sabihin, kung naging one hundred ka before the effectivity of the law, hindi ka pwedeng isama doon sa uh, eligibility na one year lang.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!